Oh, kaya effective yan.
<laughs>
Ayan o, magpapalinis ka ba?
Ano yan? Nabili mo may kasama ng pangmumog tapos ano yun?
Oo. Pampatibay ng ngipin yung pagmumog kahit hindi mo iluwa.
Ang galing naman yun. Ano, hindi tubig ang pangmumumog?
Ayos.
Ano na? Natatanggal ba talaga?
Oh, ayun oh, kita mo tinatanggal oh. Oh. Oh.
Aray ko.
Oh.
Oo nga. Ano ngayon? Ba't may mani dyan?
Eh, pinapangot ko eh. Tagal eh, daming tartar eh. Siyempre, naiinip ako.
May nag-send sa video.
Kalahin mo nga naman.
Direk, direk.
Ano yun?
Nag-order ako.
Nung ano?
Ito, panlinis ang ngipin.
Panlinis ang ipin.
Di ba, yung pantanggal ng tartar. Ito, ito bago-bago to. Oh, nakakarton pa.
Ba't nagbili ka niyan? Para saan yan?
Lilinisan kita ng ngipin.
Ay, ako pa lilinisan mo, sari-sari ka.
Linisan nga tayo.
Hindi ka naman maalam maglinis.
Ito din naman yun.
Delikado yung gusto mo mangyari. Hindi ka naman dentista. Ano ba? Sari-sari ka.
Kaya nga eh.
May description naman to kung paano gamitin. Hindi basta-basta.
Instruction.
Description. Ano yan?
<laughs>
Ah, construction.
Construction.
Ano ba?
Instruction.
Instruction. Sari-sari. Tingnan mo ka.
Ah, construction.
Sari-sari.
Tingnan mo, baka mamaya, imbis na mapalinis yung ngipin nito.
Meron to yung construction. Ay, ano ba instruction? Oh, yan, oh.
<laughs> Pasaway ka.
Meron to. O, dahil kumpleto pa pati, may pangmumog.
Huwag bang mumug.
Oh, tama ka.
Oh, patingin niya ako.
Oh, oh.
Sari-sari ka.
Kaya effective yan.
<laughs>
Ayan o, magpapalinis ka ba?
Ano yan? Nabili mo may kasama ng pangmumog tapos ano yun?
Oo. Pampatibay ng ngipin yung pagmumog kahit hindi mo iluwa.
Ang galing naman yun. Ano, hindi tubig ang pangmumumog?
Ayos.
Tubig nga, eh, tubig. Kaso meron siyang gamot.
Ayos ah.
Ano, magpapalinis ka ba?
Sige, testingin natin yan. Ayos siya ba?
Ah, tama ka.
Ayos siya ano. Dala tayo sa labas na lang.
Oo, sa labas na lang.
Sige, dala tayo sa labas. Papa.
Pag yung ngipin mo, bala ka.
Hindi yan! Wala naman ako kay Ulan eh.
Imbis na mapamura, mapapamura.
Hindi man.
Kuha mo na ako lamesa, ha?
Sige, kukuha na rin ako ng upuan. Sige, sige.
Oh, sige, sige.
Oh, tanaw upuan. Labasin na yan, labasin na. Hindi, ganito ang gawin natin. Baka makita tayo ni Katerina eh.
Oh.
Kukuha ko doon ng ano, sasalina natin. Tsaka ng baso.
Ayun. Tsaka ba?
Pero hindi na tayo magtutubig, baka makahala tayo.
Sige, sige, sige.
Sige, wait lang ha.
Yari ka na naman, Katerina.
Dali, dali. Dali, dali, buksan mo na yan. Salin mo dito. Tapos tapon natin yung buti. <laughs> Talagang may dala-dala ka pang mani ah.
Nag-umpas na rin hindi ng ngipin.
<laughs> Kaya nga eh. <laughs> Ito ah.
Mm.
Yan. Game, game, game. Baka lumabas yun. Tago natin yun. Baka lumabas yun. Sigurado ka ba? Maalam ka niyan. Ha? Ah. Ah.
Ano na? Natatanggal ba talaga?
Oh, ayun oh, kita mo tinatanggal oh. Oh. Oh.
Aray ko.
Oo nga. Ano ngayon?
Eh, okay naman, natatanggal naman. Hindi ba syempre masakit na?
Mm.
<laughs>
Oh. Diyan mo, oh. Mm.
Ah.
Mm, ah, oh, oh.
Ah. Ah. Ah.
Parang delikado naman.
Ah.
Ay!
Ah.
Parang nakakangilo.
Oh. Sa una lang yan.
Di ba na?
Ha?
Ano?
Eh, ba't may mani dyan?
Eh, pinapangot ko eh. Tagal eh, daming tartar eh.
Ha?
Siyempre, naiinip ako. Hmm.
Oh, ba't ba iniinom mo yan?
Nakain ako naman eh. Nauuwaw kanina pa ako na.
Eh, sabi mo sa kanya yun, may gamot yun.
Eh, pwede rin niyang inumin.
Sige na. Tatapusin na namin to.
Pangmumog eh, iniinom.
Pwede nga rin yun at may gamot yun.
Sige na, sige na.
Pag yan, talagang ngipin mo na yan.
Hindi yan. Naniniwala ako dito kay Ulan.
Paniwalang paniwala ka doon kay Ulo.
Bakit?
Totoo.
Ba't wala kang tiwala dito sa pinsan mo? Ayos ka. Sige na, doon ko na. Mamaya patapos na to.
Bala kayo dyan dalawa.
Ah.
Wala na, wala na.
Wala na, walang tubig.
Kukuha pa ang tubig. Huwag na.
Huwag na.
Mahalata tayo. Hmm. Sarap. Hmm. Tapang.
Tapang ko.